Kapag video nga ng mga puno.
Hindi ako kakain ng talbos. Tumataas lang dugo ko eh.
<laughs> Patayin mo na. Maganda yan ang pula.
Dapat kainin mo yung ano, patola.
Oo, paghalo mo yung patola at saka talbos. Paghalo mo yung dalawa.
Alin?
Patola at saka talbos. Yung kamote. Tsaka patola.
Kailangan natin tanim mo, sayang.
Huwag mo ano yung tanim.
Tinitinda ko dati dito eh.
Alin?
Piraso niyan, 1 kilo eh.
Ang
Yung ano, Oo, penito.
Ito?
Bunga?
Oo.
Kala ko yung tanim.
Hindi, binibenta ko yan, ganyan oh. Dati yung ano, yung bunga niyan. Malalaki yung ano, matamis pa.
Yun nga oh, pag may bumili, bibenta ko nga rin yan. Mahal kaya yan? Mag-ano pa ako niyan doon kasi tatanim ko.
May rambutan na dito yun oh. Kay Maring.
Oo.
Dito, sardinas.
Oo, saka hotdog.
Itanong mo dito, Kuya Jin.
Oo.
<laughs> Para pag gusto mo uminom, uhukayin mo lang. Kita pala dito yung eskwelahan, no?